Ito naman, ito ayos na ayos ito.
Yan.
Yan.
Ano yan?
Dahil nilinaw na ni Anthony Jennings na yes,
Yan, yan, yan. Ayan.
Yes!
Yes, ano? Yes, saan?
split na kami. Hindi na raw sila, as in split na sila ng kanyang long-time girlfriend na si Jam Villanueva.
Ah, umamin na.
At nilinaw din ni Anthony Jennings. Oo, nilinaw niya.
Hmm.
Oo, ang malabo. Oo.
Yun ang itatanong.
<laughs> Nilinaw niya.
Pabitin ka naman eh.
Nilinaw nga niya na, na friends lang sila ni Maris Racal.
Ah!
Oh.
Nanini- naniniwala kayo doon?
Friends.
Kuya.
Ako, oo, ako, oo.
Ha?
Ah, oo, oo.
Ay, ikaw, ikaw.
Oo, ako, oo.
Oh, eh, pareho pala tayo eh. <laughs> Lahat pala tayo.
Hindi ako, hindi ako.
Kid, ano ba? Nakakaloka ka. Oo. Nananakit ka na eh.
<laughs> Ikaw, Papa O, anong masasabi mo doon? Naniniwala ka ba?
Eh, gusto kong maniwala. Oo, na friends lang sila.
Ah.
Nako, alam mo ba, Ton, ang masaklap eh sumabog na ang ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jamela Villanueva na naka-live-in pala ni Anthony for almost seven years. Nireveal nga ni Jam sa kanyang I G stories ang palitan ng harutan ni na Maris Racal at Anthony. Meron pa mga mensahe na tila may naganap na sa dalawa sa tono yan ha ng harutan ng dalawa na nagsimula pa nung June pala. Ang nag-trigger kay Jam kung bakit niya ito inilabas ay dahil sa pambabash ng mga fans ng kanilang love team sa kanya. At gusto na rin daw niyang makamove on kaya nito nagawa ang pagsisiwalat ng katotohanan para sa kanya. May ilang netizen nga na nagsasuggest na dapat idemanda ni na Anthony at Maris si Jamela dahil ang paglalabas di umano ng mga private messages in public ay paglabag sa Data Privacy Act. Pero humamig ng simpatya si Jamela sa mga netizen din ha, dahil na rin sa mga ebidensyang kanyang inilabas. Oo, kasi yung incognito uh, MediaCon, aba eh, ano daw yun, uh, press con daw yun ng mga, alam mo yung mga uh, may kaugnayan sa relasyon.
Mm.
Oo, si Daniel,
Oh.
Oh.
Yan.
split kay Kathryn.
Yes.
Ay.
Oh, si uh, Richard Gutierrez, split naman kay ano, Sarah Lahbati.
Sarah Lahbati. Mm.
Oh.
Si Anthony Jennings, split sa girlfriend.
Oh.
Oh.
Oo. Kaya nga, yun ang sinasabi rito, oo, na ang press con daw ay talagang uh, para lang sa incognito.
Oh.
Hindi daw uh, hinayaan ng mga reporters na makalapit para magkaroon ng solo-solo interview with the cast.
Ah.
Eh kasi nga baka kung ano-ano naman itatanong.
Oo. Baka out of topic, no?
Oo,
Oh.
Oo, parang hindi na hindi na tungkol sa incognito ang mga itanong.
oo. Nakakaloka. Correct, oo. At